Hello. Ayan. Ay, bago bumunot <laughs> tayo, nagche-check muna ng pasyente. Hello. <laughs> Tayo bubunot na uli ngayong araw. Ating aaga-agahan. Tayo ay medyo malakas ang loob ngayon at tayo ay binigyan ni Ma'am Banji ng ano, panghulog din sa ating ipon card challenge. Nagpa-opera siya sa akin ng ano, ng pusa, nagpa-spay. Kaya yon. Sa mga taga-Lipa na gustong magpa-spay ng pusa ay message lang po kayo, nag-i-spay po tayo. Para tayo may panghulog dito sa aking ipon card challenge. Tsaka tayo nag-house call din. Kung kayo ay nabibigat ang magdala ng inyong aso sa clinic, nahihirapan kayo magdala kasi maulan, yon, message lang po kayo dito sa ating pong channel. At yan po ay ating pupuntahan. So yan, bubunot na tayo dito sa ating ano, ipon cards. So bunot tayo din sa ano, sa gitna, gitna naman. So yan. Yun, pang puso. <laughs> Mukhang puso. Yan. Hop. Nako. Kailangan nga natin ng ano. Kailangan natin ng blood pressure. Blood pressure machine. Blood pressure challenge. Kalma ka lang. Add your present systolic and diastolic blood pressure. At ang ano yun? At yun ang ihulog mo sa box. Example, 130 over 80 or 130. Ayun, ang sagot ay 210. So, pass muna tayo din sa challenge na rin kasi wala tayong pang-check ng BP. Bukas na lang. So, bukas tayo mag-BBP. Kunin natin. Makikita nyo ako yung high blood. <laughs> So, are, isa pa. Pass muna tayo doon. Eh, minsan eh, talaga hindi maaari ang card ni Sir Chinky. So, yan, are. Ba, kulay-kulay na naman. Op. Kulay, ano siya? Days of the week.
What's the day challenge? Yun. Maghulog ng corresponding amount sa ipon box kung anong araw ngayon using the table of a basis. Anong agang araw ngayon? <laughs> Nalimutan ko na sa sobrang busy. Ayun, ang araw pala ngayon ay ano, Thursday na. So bukas ay ano, may house call pala tayo sa ano, sa Adya. Hindi ko pa nasasabihan ng customer. Buti nalaman ko yung date ngayong ang araw <laughs> ngayong araw. Kung hindi, eh, hindi sila masasabihan. So yan, ang pinapahulog niya ay Thursday. So ang hulog natin ngayong araw ay 400 pesos. So yan, hanap muna tayo ng ano, 400 pesos at nang tayo may maihulog sa ating ipon bottle. So yan, maghuhulog tayo ng ano, 400 sa ating ano, sa ating ipon bottle. At yun ang sinabi ng card ni Sir Chinky. Are ay sa mga ano, mga gustong gumaya, pwede nyo naman gayahin na rin kung kayo nahihirapan. Yun, sabi nga ni Ma'am Banji, pwede daw konti-konti lang. Kung gusto nyo ay 50 per day, 20 per day, ay pwede kayo maghulog. Basta ang importante ay makakaipon. At syempre, pag-iipon natin, dapat may objective. Hindi yung tayo trip-trip laang. Pero okay din naman trip-trip kung ito na may makakatulong sa atin. So, ang goal ko din eh, <laughs> makaipon muna, makaahon sa kahirapan. Ay madaming utang. So, yan, ihulog na natin dito sa ating ano, ating ipon bottle. Tayo naka-save na naman ngayon ng 400. So yan, malapit nang mapuno. At yun, kagandahan ng nag-iipon, di kung kayo may mga okasyon, birthday, Pasko, medyo matagal-tagal pa naman, eh, at least ay napapaghandaan. Tapos, hindi ka man pwedeng sabihin ano din ang pwedeng pagkunan ng emergency fund kasi hindi naman ganun kabigla kalaki. Para at least ay pagka, yun nga, may set kayo na goal kung anong Kung aanhin nyo yung inyong inipon, at least kayo may madudukot. At yun, thank you. Ang dami na natin viewers. Apat. Eh, anim, anim. Salamat po sa mga walang sawang nanonood. At ako'y hindi na sisiraan ng loob. At ang napanood ko kanina ay ano, naging million viewers. At ang una daw niyang mga manonood ay dalawa laang. Kaya yon, sana ay itong aking video ay naka-inspire ngayong araw sa inyo na mag-ipon. At samahan niyo ako sa ano, mga susunod na araw pa dito sa aking challenge. Paki like and subscribe na rin para kayo updated. Para kayo ay nasusubaybayan ninyo ang aking pag-iipon kung gusto niyo lang. <laughs> Bye-bye. Thank you.